So, andito tayo ngayon guys ha. Uumpisa natin ang paghanap ng... Uy. Ay! Naglalagitik siya guys. Ah! Yes! See? 1 point. Ayun po, may nakalabas. See? Yun oh. Ayun.
Kahit makasampu lang din, no?
Oo, yun na siya. Oh. Ha? Tiis-tiis lang guys. Marami yan dito.
Sabog ata yun, granada ata yun.
Oh. Gaganyan-ganyanin mo na siya guys. Oh, ayun na. Yun oh. Diba? Medyo maliliit lang siya. Tatlo ka na? Uy! Ayan na guys. Ayan na nakuha namin. So mamaya, update ko na lang kayo mamaya.